Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, si Jesus ay pumunta sa bundok ng mga Olibo. Kinaumagahay, nagbalik siya sa templo. Lumapit sa kanya ang lahat. Kaya umupo siya at sila'y tinuruan. Nooy dinala sa kanya ng mga eskriba at ang mga Pariseo ang isang babaeng nahuli sa pakikiapid. Pinatayo ito sa harapan nila at sinabi kay Hesus, "Guro, ang babaeng ito'y nahuli sa pakikiapid. Ayon sa kautusan ni Moises, dapat batuhin hanggang mamatay ang mga gaya niya. Ano ang masasabi mo?" Itinanong nila ito upang subukin siya, nang may maisumbong sila laban sa kanya. Ngunit yumuko si Hesus at sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. Ayaw nilang tigilan ng katatanong si Hesus. Kaya't sila'y tiningnan niya at sinabi ang ganito, "Sino man sa inyo ang walang kasalanan ang siyang maunang bumato sa kanya." At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila ito, sila'y isa-isang umalis, simula sa pinakamatanda. Walang naiwan kundi si Hesus at ang babaeng naroon pa rin sa harapan niya. Tinignan siya ni Hesus at tinanong, "Nasaan sila? Wala bang nagparusa sa iyo?" "Wala po, Ginoo," sagot ng babae. Sinabi ni Hesus, "Hindi rin kita parurusahan. Humayo ka at huwag nang magkasala." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Judgemental ka ba? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikalimang linggo sa panahon ng Kwaresma. Ito na rin ang huling linggo ng paghahanda dahil sa susunod na linggo ay linggo na ng palaspas. At sa araw ding yun ay magsisimula na ang mga mahal na araw. Mababasa natin sa ating ebanghelyo na sinubukan na naman si Jesus ng mga eskriba at ng mga Pariseo nang dinala nila sa kanya ang isang babaeng nahuling nakikiapid. Noong panahon kasi ni Moises, ang parusa sa mga ganong pagkakasala ay kamatayan. Babatuhin ang babaeng nagkasala na pakikipag-apid hanggang sa ito ay mamatay. Batid ni Jesus ang kanilang layunin. Siya ay hinuhuli nila. Kapag sinabi ni Jesus na huwag batuhin, malamang ang sasabihin nila na hindi siya sumusunod sa batas na itinakda ni Moises. Subalit, kung ang sinabi niya ay batuhin, ang tutuligsain siya na kinokontra niya ang kanyang turo ng pagpapatawad sa nagkasala. Pero sadyang marunong si Jesus. Ibinigay niya sa kanila ang hamon na batuhin ang babaeng ito ng mga taong walang kasalanan. Ilan nga ba sa atin ang katulad ng babaeng nakikiapid? O babaeng nakiapid? Ilan sa atin ang katulad ng mga taong nagdala sa babae kay Jesus? Marami sa atin ay parang yung mga taong nag-aakusa sa babae. Madalas naghahanap tayo ng mga kamalian at kasalanan ng iba. Nagiging madali para sa atin na husgahan ang ating kapwa dahil lamang sa mga nagiging pagkakamali na kanilang ginagawa. Minsan pa nga ay nalilimutan natin na tayo rin ay makasalanan, na tayo ay nakagagawa ng mga kamalian sa buhay. Isa sa mga katangian ni Jesus noong sitwasyon na yon ay katahimikan. Batid ni Jesus na siya ay naiipit o naipit sa isang sitwasyon na anumang desisyon na kanyang gagawin ay maaaring gamitin laban sa kanya ng kanyang mga kalaban. Marahil ay ginamit niya ang katahimikan na yon upang makapagbigay siya ng magandang aksyon.
Naalala ko yung isang kataga ng isang paring napanood ko ang homilya. Sabi niya, sa wikang Ingles na silence is the best weapon against our enemies. Sa pamagitan ng ating pagtahimik ay mas nakakapag-isip tayo ng mabuti. Kapag hindi natin pinakinggan ang ingay ng kapaligiran, ay mas mapapakinggan natin ang sinasabi ng ating kalooban upang magkaroon tayo ng higit na magandang desisyon sa buhay. Ilang linggo na rin nating naririnig sa ating mga pagbasa ang kapatawaran at pagbibigay ng panibagong pagkakataon. Mas maganda itong sabihin sa wikang Ingles. Our God is a forgiving God and a God of second chances. Ipinakita niya ulit ito sa ating ebanghelyo nang pinatawad ni Jesus ang babaeng nakiapid at binigyan niya ito ng panibagong pagkakataon. Nang sinabi niya na wag na siyang magkasala pa. Tayo rin ay patuloy na binibigyan ng Diyos ng panibagong pagkakataon para umiwas sa kasalanan at gumawa ng mga bagay na magiging kalugod-lugod sa Kanya. Sabi nga sa isang sikat na kataga, every gising is a blessing from God. Tuwing tayo ay gigising, tayo ay binibigyan ng Panginoon ng panibagong pagkakataon na tayo ay gumawa ng kabutihan. Harinawa, sa patuloy na paglalakbay natin sa ating pananampalataya, hingin natin ang biyaya at kapatawaran ng Diyos upang patuloy tayong mabigyan ng panibagong pagkakataon na gumawa ng tama at umiwas sa kasalanan. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, patawarin po ninyo ang aming paulit-ulit na pagkakasala. Sa kabila po ninyo o sa kabila po nito ay patuloy po ninyo kaming bigyan ng panibagong pagkakataon na mabuhay at tulungan po ninyo kaming gumawa ng mga bagay na naaayon sa inyong kalooban. Amen.